Hi guys, kakatapos ko lang mag-asikaso and hinihintay ko na si Cyril para sunduin ako dito and mag-volleyball serye tayo sa Tanza and first time ko lang ulit makakalaro doon after 1 year ata. Huy, hindi 1 year. Parang sobrang tagal ko nang di nakakalaro sa Tanza. And gusto ko lang talaga magbalik loob doon and gusto ko lang i-flex sa inyo yung nabili kong mic, itong hawak ko. Sobrang ganda ng quality niya saka sobrang mura niya.
At sa wakas, dumating na rin si Cyril. Nagpasundo muna ako ng motor kasi marami kami mamaya. Mas maganda sana ng motor papuntang Tanza. Sobrang traffic talaga doon. Naglakad na muna ako kasi wala akong helmet dito. Dahil sobrang higpit talaga dito sa Zone 2. Hindi naman din malayo yung lalakaran kaya okay lang. Saka hindi na masyadong mainit. Kukunin kasi namin yung sasakyan. Kaya nakarating na rin kami sa bahay nila Cyril. Ang tinatahulan ako ni Chloe. Nagtataka siguro bakit hindi ako pumapasok.
Hello, Mangot!
Diyos ko, si Mangot.
Mangot!
Nandito.
Hi, vlog!
Kumuha lang naman ng gamit saglit si Cyril. Isa-isa namin sila sinusundo. Mga kasama ko nga pala ngayon sila Dex, si Cyrus, at syempre si Roque. Kaya yung papunta na rin kami ng Tanza. Expected na namin talaga na sobrang malilate kami. Dahil alam nyo naman talaga ang Tanza. Lalo na kung rush hour na, Diyos ko, sobrang traffic talaga. Ito na ata yung EDSA ng Cavite. At fast forward na nga guys, andito na rin kami sa Tanza. Dito nga pala kami naglalaro dati. Dito lang pala yan sa Greenville sa Tanza. Sobrang nakakamiss lang talaga dito maglaro. Buti lang talaga na-invite kami ulit dito. Kaya alam ko biglaan lang yung laro dito. Yun nga lang talaga dito, sobrang lakas talaga ng hangin. Ito naman si Julia, sobrang nakakamiss. Grabe, sobrang bait niyan guys, saka sobrang aliw. Tingnan nyo naman yung pinagagawa nito. At tingnan nyo naman yung suot, parang hindi magba-volleyball. Kami na yung next game dito mamaya. Kaya tara na, highlights na.
Nice one!
Ayan!
Ayan na!
Go, pare! Drop ball!
Nice one!
Sige, angat mo sa kanya! Paluin mo mukha mo! Ayan!
Outside!
Putang ina mo!
Nice one!
Dex, maganda! Ayan!
Ah! Okay lang guys, okay lang yun. Okay lang yun ha.
Oh, dalawa lang lamang nila. Lamang tayo sa ganda. Ayan, oh.
Go lang, go lang.
Oh, outside.
Inside!
Wala!
Bawi tayo, isa lang yan. Ah! Ison lang yan, 4 lang yan si Ison.
Ah. Tangina mo, nandito ako.
Ah!
Sub, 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 sub.
Sumigaw lang ako.
Nice one. Ayan.
Inside!
Tres mo. Ah! Ayan, isa na tayo ah. Pag di mo kayang ano yun, maluwag gitna nila, tulak mo na lang pag ano.
Outside!
Kalma lang, kalma lang. Ayan!
Go, go. Next one,
Sakto, sige.
Go, basta go! Ayan, ano ba yan?
<laughs>
Go lang.
Baliwan na! Ang ina, ganda yung receive ko ah.
Bakit? Wait lang. Nauna kami mag-3 eh.
40 lang.
Nauna kami mag-3. Di ba 3-0?
Habol namin, habol namin.
Tapos pumuntos kami 4-3. 3 yun, eh. 3-0 kami. Nauna kami mag-3. Kaya nga, 3. Tapos lumama.
Mare, habol namin.
Nag-all tayo 3. Tapos pumuntos kami. Tapos kayo all 4. Nauna talaga kami mag-3.
Hey!
Check ball. Sige, taas mo lang.
Ako na. Tangina akin. Sorry. Hey!
Oh, ganda!
Dati Mikay. Ay! Ay! Tara!
9-5
Go lang, go lang, go lang, go lang.
Kaya natin yan.
Bawi tayo, bawi tayo.
Sige.
Ako na, ikaw na, Mike. Pare sa akin, sorry. Ako na.
Tres, tres, tres. Sige, sige, sige.
Ako na.
Relax. Oh, ang ganda ko!
Inside! Nice one, Mare! Go, Mike.
Oh, Dex, sakto yan.
Last time. Go lang, go lang. Last eight.
Nice one, nice one.
Sorry, sorry, sorry.
Go, Dex.
Guys, nice one. Go, go, go!
Hey!
Nice one. Nice one. Go, ate. Sige, sige, sige.
One.
Go, adjust lang. Nice one. Nice one. Go. Kalma, mga betlog. Go. Go lang.
Check ball. Outside! Go check. Nice one.
Akes. Gi. Nice one. Go, <laughs> Di nakapalo.
Hey, nice one.
<laughs> Out ka na. Sige, base, base, go! Sige, ikaw na, ikaw na, ikaw na. <laughs> Ay. Go ba? O, kuha. Sige. Go! Go, go. O, paraan, paraan. O, go. Ano? Sige, ako na, ako na, ako na. Ay, putang ina, ang silaw.
Nice one! Go lang. Hey! Nice one!
Sige, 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 sige. O, go, sige, go! Ah! Go! O, go, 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 go! Ah! Sige na, sige na, sige na. Receive lang! Shit! O, go, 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 go!
Check!
Ah! Adjust lang tayo. Nice one.
Yeah! Nice one!
Nice one.
Hi, Dex.
Ah! Nice one, guys! Nice game, guys! Oh my God, nice game! Oh, nice game!
So, pakinggan natin, ha?
Nice game!
I-rewind ko.
<laughs> Thank you so much! <laughs> Panalo kami, guys. Talo sila Ison.